So, magandang umaga, Isabel. Kamusta?
Okay lang, ma'am.
So, mabuti naman. Bago tayo magsisimula sa ating talakayan ngayong umaga, gusto ko sanang magtanong kung saan na ba kayo sa pag-aaral ng iyong guro sa Filipino.
So, salamat po ng maikling kwento, ma'am.
So, meron ka na palang nabasa na alamat. So, ngayong araw, ang ating tatalakayin ay isang kwento tungkol sa batang lalaki na may kabutihang loob at kung paano siya nakakatulong sa iba. Bago tayo magsimula, ipapakilala ko muna ang mga tatlong mahalagang salita na mababasa mo sa kwento. So, ito sa iyong harapan. Ito sa pisara. So, pakibasa una,
Bituin, kabutihan, pagtulong.
Tapos mong mabasa at may katanungan ako pagkatapos.
Ang alamat ng bituin. Ito ay isang batang masipag at mabait. Isang gabi, nakita niya ang isang mahiwagang bituin na nahulog sa lupa. Ang bituin ay humihingi ng tulong upang makabalik sa langit. Dahil sa kanyang kabutihan, tinulungan ni Lito ang bituin na makabalik sa langit. Bilang gantimpala, ang bituin ay nagbigay kay Lito ng pagkakataon na magbigay ng liwanag sa dilim ng gabi sa kanilang baryo. Ipinakita ng pangyayaring ito ang kabutihan at pagtulong sa iba ay nagdudulot ng kasiyahan at inspirasyon sa lahat.
Magaling, Isabel. Maayos ang iyong pagkakabasa sa isang kwento. So, ito naman tayo sa katanungan. Kasi yung pagbabasa ng kwento, hindi lamang sa pagbabasa lang, kung hindi rin maiugnay rin natin ang pag-uunawa sa ating binasa. Ngayon, meron akong katanungan tungkol sa alamat ng iyong binasa. So, narito ang mga katanungan. Una, sino ang pangunahing tauhan sa kwento?
Ito.
So, tama. Pangalawa, ano ang nahulog sa lupa?
Bituin.
Tama. Ano ang ginagawa ni Lito para sa mga bituin?
Tinulungan niya ito makabalik sa langit.
Tama rin. So, panghuling tanong para sa iyo, Isabel. Bakit kaya mahalaga ang tumulong sa iba?
Sa aking palagay, ma'am, mahalaga dahil mas masaya ang mundo kapag nagtutulungan tayo. Dahil bawat isa sa atin ay nangangailangan ng tulong.
So, magaling. Maayos ang iyong sagot, Isabel. So, ngayon, nakikita ko sa iyo na meron ka talagang nauunawaan sa iyong mga binabasa sa ating kwento ngayon. Napakaganda ang ginawa mo ngayon, Isabel. Natutunan natin na ang kabutihan at pagtulong sa iba ay nagdudulot ito ng kasiyahan at inspirasyon. At maraming salamat din, Isabel, sa pakikinig at pagsali sa aralin ngayon. So, hanggang sa susunod.
Maraming salamat din po.